Sa bag-o gid lamang nga desisyon kang Commission on Election nga siyem porsyento rin pwede liwat makapadalagan si anay Presidente Joseph Estrada, gilayon ginakalipay ni Vice Governor Rhodora Cadiao bilang sa idalom tana kang Partido ng Masang Pilipino o kon P N P kag Provincial Chairwoman.
Yes, no, ga, ga kalipay kita, no, being a member kang uh, Pwersa ng Masa digya sa may uh, Antique, in fact, the provincial chairman kag official candidate kang P N P as governor. Nakalipay kita nga ang uh, nag uh, pangibabaw ang ginta kinakuon nga demokrasya. Gin-uphold kang aton nga Comelec ang pagpadalagan kang aton anay idolo nga si President Erap Estrada. Pagkat amo ra ang gin-uphold man kang Comelec, gin-uphold man nanda ang pagdalagan kang aton uh, Presidente G M A nga maka, pwede ta na makapadalagan kang uh, congressman sa may um, Pampanga. So ginakalipay natin, we're so happy nga ang aton nga Presidente Erap, ang idolo ka mga masa, uh, madalagan kang uh, pagka-presidente. Yes, uh, thank you no sa tanan nga naga-follow up kang uh, cable Barbaza Cable no. Nagakalipay ako nga naka-reach out na ako kaninyo through the initiative kang inyo nga management nga dapat tanan nga mga sides kang political fence should be also given a chance to air their side. Ang aton tanan digya, hindi lang taton magmulay, mangaway, kag manginsulto kang kapwa natin mga politiko.
Si Vice Governor Rhodora Cadiao ang nagsumpa sa atubangan ni former President Joseph Estrada bilang katapo kang Partido ng Masang Pilipino katong bulan kang Oktubre. Para sa Coop Patrol, Peter Saldivar.